Umiingay ang fluorescent light sa pasilyo ng high school habang inaayos ni Adam Petrazelli, labing-siyete, ang kanyang backpack. Matalim ang tingin ng kanyang maiitim na mata habang binabagtas ang makapal na kumpulan ng estudyante. Bumagsak sa kanyang noo ang magulong kayumangging buhok at ang kanyang payat na katawan, nakasuot ng hoodie at jeans, ay kumikilos na may halong pag-iingat at kumpiyansa. Na-diagnose siya ng schizophrenia noong fifteen anyos pa lamang, nakakakita at nakakarinig ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Mga buhay na halusinasyon, isang kabalyerong nagngangalang Joaquin, isang mapang-aakit na babaeng si Rebecca, at isang mabagsik na gangster na tinatawag na bodyguard na palaging bumubulong ng pagbabanta. Pinapakalma ito ng mga gamot, ngunit may pag-asa sa isang bagong experimental drug trial. Ang pagsisimula sa Saint Agatha's, isang mahigpit na Catholic school, ang naging pagkakataon niya para magsimula muli. Pero laging nakadikit ang mantsa ng kanyang kondisyon. Inihatid siya ng kanyang single mom, si Beth, isang pagod, ngunit matatag na babae na may maikling blonde na buhok at matang puno ng pangamba. Pinilit nitong ngumiti. "Kayang-kaya mo to, Adam," sabi niya, kahit halatang may kaba ang tinig. Sa chemistry class, nakayuko lang si Adam, gumuguhit sa kanyang notebook para patahimikin ang mga tinig. Pero may nakuha ng kanyang pansin, si Maya Aranda, labing-sais, matalim ang itim na mga mata, makintab ang itim na buhok, at may seryosong dating sa kanyang malinis na uniporme. Tutok siya sa pagsusulat ng mga ekwasyon. Nang ipinaris siya ng guro para sa isang lab, mariin ang sabi ni Maya, "Huwag mong sisirain to." Napangiti si Adam, isang munting sulyap ng normal sa magulong isip niya. Bumulong si Joaquin, kumikislap sa balute. "Siya na yan!" Ngunit hindi siya pinansin ni Adam, desididong patunayan na kaya niya.
Unang linggo sa paaralan. Parang naglalakad sa alambre ang bawat araw ni Adam. Pag-inom ng gamot, pag-iwas sa mga halusinasyon, at pagtatago ng kanyang tunay na kalagayan. Itinatago ng kanyang hoodie ang panginginig mula sa mga gamot at ang mabilis niyang biro ang pantakip sa takot. Si Maya, na laging plantsado ang uniporme at mahigpit ang ponytail, ay naging hindi inaasahang sandigan. Matindi ang talino niya, galing sa isang mahirap na komunidad at nangangarap ng scholarship para makaalis. Sa tanghalian, tinanong siya nito, "Bakit ka lumipat ng school?" Singkit ang mata habang nakatitig. Nagkibit balikat lang si Adam. "Family stuff," sagot niya. Habang si Rebecca, isa sa kanyang halusinasyon, ay nakahiga sa mesa. Bumubulong ng tukso. "Ligawan mo siya." Ngunit tinaboy niya iyon. Nakatuon sa tawa ni Maya, isang tunog na nakapagpapatahimik sa lahat ng ingay sa kanyang isip.
Dahil sa chemistry project, madalas silang magkita sa library. Lumambot ang tapang ni Maya habang tinutukso siya tungkol sa pangit niyang sulat kamay. Nahuli niyang nakatitig siya rito, parang hinihigop ng kumpiyansa nito. Ngunit muling bumulong si bodyguard. Kapag nalaman niya ang totoo, lalayo siya. Kinagabihan, isinulat ni Adam sa dingding ng kanyang kwarto ang kanyang mga takot, mga salitang gaya ng sira at baliw, isang paraan upang mailabas ang gulo sa loob. Nang makita ito ng kanyang ina, namuo ang luha sa mata nito. "Hindi ka sira," sabi nito, pero hindi kumbinsido si Adam.
Gitna ng semester. Mula sa pagiging magkapartner, naging magkaibigan, at unti-unti, higit pa. Medyo maluwag na ngayon ang suot ni Maya. Maluwag ang pagkakatali ng kanyang necktie habang ibinabahagi ang mga kwento ng hirap ng kanyang pamilya. Matapang ang tinig, ngunit may bahid ng hinaing. Si Adam naman, ngayoy bihira ng mag-hoodie. Nagbukas tungkol sa hilig niyang magluto, ngunit hindi pa rin masabi ang pinakamalalim niyang sikreto. Sa school dance, sa ilalim ng dim na ilaw, nagsayaw sila ng awkward. Mainit ang kamay ni Maya sa kanya. Tuwang-tuwa si Joaquin, ngunit laging nakabuntot si bodyguard, bumubulong, "Sisiraan mo siya." Ngunit ang tibok ng puso ni Adam ay para lang sa ngiti ni Maya. "Hindi ka tulad ng ibang lalaki," bulong ni Maya. Gustong sabihin ni Adam ang lahat, pero natigilan siya. Habang gumagana ang gamot at unti-unting humuhupa ang halusinasyon, dumating naman ang matitinding side effect. Pagkahilo, pagsusuka. Lingid kay Maya, itinago niya ito. Takot na mawala ng scholarship o siya mismo. Ngunit isang araw, bumagsak siya sa banyo. Malabo ang paningin. Natagpuan siya ni Maya. "Anong nangyayari, Adam?" Tanong nito halatang nag-aalala. "Low blood sugar lang," palusot niya. Ngunit hindi kumbinsido si Maya.
Huling bahagi ng semester. Lalong lumakas ang pressure. Bumaba ang grado ni Adam habang lumalakas ulit ang mga tinig. Habang pinagmamasdan niya si Maya na nagtuturo sa mga batang estudyante, napagtanto niyang mahal niya ito. Ngunit bulong ni bodyguard, iiwan ka niya. Isang gabi, habang kumakain sila ng adobo sa bahay ni Maya, napalabas ni Adam ang totoo. "May schizophrenia ako."
Natigilan si Maya, pilit hinahanap ang katotohanan sa kanyang mga mata. "Bakit hindi mo sinabi?" Tanong nito, masakit pero matatag ang tinig. Ipinaliwanag ni Adam ang halusinasyon, ang gamot, ang takot na maging sobrang pabigat. Hinawakan siya ni Maya. "Hindi ka sobra. Ikaw ay ikaw." Ngunit kinabukasan bumigay siya sa klase. Dinig ng lahat ang sigawan nina Joaquin at Rebecca. Napasigaw si Adam, "Tumigil kayo!" Nagtaka ang lahat. Pinatawag siya ng prinsipal. Pinagdudahan ng kanyang kakayahan. Kumalat ang chismis. Kahit nasa tabi niya si Maya, siya mismo ang lumayo. "Mas mabuti ka nang wala ako," bulong niya, durog ang boses. Wakas ng semester. Parang gumuho ang mundo ni Adam. Pilit na ipinaglaban ng kanyang ina na manatili siya sa school, ngunit hindi kumbinsido ang prinsipal. Sa bahay, nakatitig si Adam sa kanyang pader na ngayon ay puno ng hindi lang ng takot, kundi pati ng pag-asa at pagmamahal. Dumating si Maya, gulo ang uniporme, matalim ang tingin. "Hindi ikaw ang magpapasya kung ano ang nararapat para sa akin," sabi niya. Iniabot niya kay Adam ang isang notebook, puno ng sariling sulat, mga quote tungkol sa lakas at laban. "Magkasama tayo rito," dagdag niya. Sa huling school event, isang talent show, lumabas si Adam sa entablado. Naka-button up at maayos ang buhok. Nanginig ang boses niya habang binabasa ang isang tula tungkol sa paghanap ng liwanag sa dilim, ngunit malinaw. Tahimik ang lahat at saka palakpakan. Pinakamalakas ang sigaw ni Maya. Sa backstage, hinalikan siya ni Maya. Umiinit ang paligid at ang mga halusinasyon, sina Joaquin at Rebecca ay unti-unti nang naglaho. Habang papalapit ang taglamig, hindi tiyak ni Adam kung mananatili siya sa Saint Agatha's o kung gagana pa ang gamot. Pero hawak ang kamay ni Maya, dama niya ang pag-asa. Ang mga salita sa pader ng kanyang banyo na dati sigaw ng tulong, ngayon ay nagsasalaysay ng kwento ng paglaban, pagmamahal at isang binatang higit pa sa kanyang sakit.